Yung nanay ko, oh, tuwan-tuwa. Mami ko, basta pasyal eh. Tuwan-tuwa. Pupunta kami sa Straight Up, 24th. Ang maganda dito, ayun oh, meron pa nagtitinda ng pang tinapay dito. Ang masasarap. Okay, very good. Hintayin natin. Hintayin pa tayo. Hintayin natin sila. Oh, 24th kami. Yan na sila. Lakad-lakad. Ito, oh, daddy ko, si Jay. Ito ang aking ano, mami ko. Na makikita niyo dito. Ganda, no?
Circle.
Ito makikita natin sa taas. Ito yung rooftop, 24th. Mga call center, no? MRT. Makikita nyo, ang tataas, oh. Dito yung EDSA, saka landmark. Ito yung cross ng ano. Ayun yung cross, oh. Very faint. Bataan. Ganda, no? Manila. Ang ganda ng loob, oh. Tingnan nyo. Meron pang bar. Ito pa yung loob. Ganda, no? Pati loob dito. Okay, tingnan nyo naman, oh. May mga prices. Okay, sa prices. Ano, mami? Enjoy naman kayo?
Ganda, oh. Ganda.
Oh, yan, daddy ko, nahihilo lang sa ano, sa sobrang.
Nakakatuwa.
Ha?
Nakakatuwa Sabi ko, di kukuha tayo isang kwarto dyan.
Makakatuwa ba? Nakakatuwa, ah. Oh, kuteng kwarto. Okay, tapos na kami. Enjoy na enjoy. Baba na kami sa hotel. Thank you for the accommodation. Baba na kami.